Na mga idol, akon bunga nga tinanom. Sa December nineteen pa niya tinanom, two thousand twenty-three. So, mamaya na malaki-laki na. So maini na guys ang amon mga bunga diyan sa Samar Leyte. So ang puno sini, ang puno sini may ini siya lata nga nakadto sa lata.
Mong subukan, masisira ang buhay.
Amo ini siya gin gin bahid-bahid ba sa kuan ano pakan. So mga guys, adi man ang tinanom san akon umangkon nga si Bukloy. So diri nadapo da, nadamo ang dahon gud san kanyang bunga. Kay tikom dihan apiki san lubi. So apiki sa lubi diri gud nakakuan ang kanya gamot kay matugas ang tuna. So guys, mga idol, dito man ang among mga pamaliguan guys. Dito kunti lang sapa to. Kunti lang sapa, okay, pero may tubig guys. So ayan, ayan yung kalabaw namin.
Gago!
So kuan pa dyan, sobrang hugos kasi kasi pangangga guys. Papunta tayo dito sa kabilang lupa. So ito guys naman yung tinanim ng kapatid ko na si Lope Acibar Morales.
Ay,
Tinanim niya niya noong December thirty-one, two thousand twenty-three. So ngayon, ano na? April thirteen na twenty twenty-five guys. Yan. Sobrang laki na talaga, matataba na guys yung mga ubod nila. Ayan yung buntis na nga, yung susunod na buwan niya, manganganak na yan guys.
Gago!
So andi tatlo lang siya, tatlo to guys. So ayan yung mga puno, malalaki na guys. Yung ano, may pa dito sila ano. Ito naman guys yung tinanim ng tatay ko, yung mga palawan na saha guys. So tinanim niya na noong December thirty-one, two thousand twenty-three. Kasi dudrungan yan sa bunga. So medyo ira pa kasi adlaw-adlaw ginhigutan siyang karabaw. Ito naman mga idol yung tuna na to, binili namin to ng ami, sa aking apoy na si Mamay Ngapas ng fifty thousand million dollars na ano. Kasi medyo may naman tanim guys, di naman kami lugi kasi may nalubi.
Mong subukan, masisira ang buhay.
Ito kami ngayon dito guys, naglulukad kami ayan na. Kasi siyempre mahal mga talukad. Yan yung mga mika ni tinanim ng tatay ko, ayan. Yan yung mga mika guys. Ito naman mga idol yung aming mga sinaka dito. Kada isang puno mayroon lang nakukuha ng isang rawog, dalawang rawog. Ayan lang guys yung nakukuha namin dito. Yan lang.
Ito nga guys, dito yung aming lunan. So wala pang tambak. Pero may naralunan kasi huh? Pag magtambak na, diretso baka, diretso saka, diretso loon. Yan guys kasi yung mga trabador dito. Yan yung lunan namin, may nasingit, pero pang sada eh. Ang aming tambakan, wala pang tambak. Kasi apurado to guys. Pero wala pa tambak. Ito nga guys yung aming aso na sobrang sipag talaga. Humuhuli siya ng isda, ibon, kalapati, bayawak.
Gago!
Yan guys, sobrang sipag talaga niya. Kasi, so ayan guys, so anong masasabi mo Digong sa mga sponsor natin dito sa Pilipinas? So ayan guys, sobrang sipag talaga niya. Kasi, Digong, dito, dito, dito sa camera. Anong masasabi mo sa sponsor dito sa pagpinanhuli mo ng mga bayawak, Digong? Makinig ka. Bayawak, anong masasabi mo? Digong, anong masasabi mo? Wala daw masasabi mo. Itak ito mga kan. Thank you for watching mga kapuso. Goodbye. God bless.